Welcome back, mga kapuso, sa GMA Regional TV Live karong buntaga. Daghan siguro kay mga pangutana kabahin sa inyong panarbaho, pangempleyo, mga kapuso, ug sa uban pang mga isyu sa trabahoan. Atong makauban karon, Regional Director sa DOLE Region 7, Director Lilia Estillore. Maayong buntag ug welcome sa programa, Director, ug salamat sa pagsanong sa among imbitasyon.
Merry Christmas, Sir Nick and Miss Mai, and sa tanan nato nga mga suki dinha sa atong GMA Regional TV Live.
Salamat kayo, RD, for joining us this morning. First up, RD, kumusta kuno na kuno employment or unemployment rate nato diri sa Region 7 karon?
Yes, naglipay ta labi na sa atong latest nga job fair nga nahitabo atong December 8. We have 44% nga hired on the spot out of there were 54 hired out of 135 registered applicants. No? And compared to last year nga 8% ato ang unemployment rate, karon sa Region 7 we only have 5.2% unemployment rate.
Wow, so mas migamay ang
Nigamay ang ato ang walay trabaho, no? So daghan ni saka ang ato nga naay mga trabaho.
Opportunities.
Okay. Pero kini RD, is this specific nga kining mga trabaho, di ba lang ni seasonal or regular gyud ni siya nga mga employment or seasonal apil na ana?
Nagbalik naman na siya, no, since September, nagbalik na siya sa back to normal na ta. So dili lang siya na siya seasonal kun dili balik na gyud siya sa normal.
Kay makanotice mo gud mi, RD, labi na imo partner may sa Lapu-Lapu, sa MEPS, usahay ba ni mga locators nga kana matag karon unya makabalita ta nga nag-close sila kay mobalhin kuno og laing location, so ni mga maapektuhan nga mga trabahante.
Unya.
Ah, yes. Naa sa tinuoy na apektuhan labi na sa garment industry, no? And subo na palandungon pero naa tay gipanghatag pod nga mga programa like livelihood programs, no, nga diin maka-propose sila sa ato ang nga opisina kung unsay ilahang nga <clears throat> gustong mahibaw-an sa TESDA, skills training o tanan nga mga negosyo nila, beauty parlor, karinderya o unsa pa.
Okay. RD, basta December, usa gyud sa mga init nga hisgutanan kining 13th month pay. So RD, kinsa may makadawat og 13th month pay? Is this limited only to regular employees or pwede sa ani ang mga job order employees, contractual employees, mga talents?
Okay. Basta nakatrabaho kag usa ka buwan lang, entitled na ang tanan regardless of employment status, temporary, bisag unsa pa imong ngalan, dili ka regular, entitled jud ta og 13-month pay. Proportionate, no? So kung one month lang imong trabaho, divided by 12, kung unsay basic salary divided by 12 the whole year, so mao na ato ang 13-month pay bonus madawat.
At kanus-a may deadline nga dapat mahatag na na sa empleyado, RD?
December 24 ang deadline, no? Pero kung mahimo, mahatag na dayon karon kay pista sa amo sa Guadalupe ugma.
<laughs> Daghang pamaliton, mangumpra pa, mamalit pag pangregalo, RD, di ba?
Yes, daghan Christmas parties.
Pwede mo reklamo ang mga empleyado ana, RD, kung in kaso di gyud sila kadawat, pwede sila modangop sa inyong buhatan?
Yes. After December 24, og dili gyud sila makadawat, pwede na silang makareklamo sa among opisina.
So unsay paagi ana, RD, because we heard there are some nga diri na sa January na dawat ang ilahang 13th month pay.
Yes, no. Unfortunately, naay uban gyud nga mga naglisod nga kompanya nga Enero na, December, uban gali dili cash ang ihatag, no? Sa atong balaod, cash jud ang ihatag, dili mga produkto. Naay uban nga namaligyag bugas, bugas ra sa ihatag nga i tagaag equivalent nga presyo, dili na mahimo, cash ang ihatag.
Cash gyud.
RD, akong balikan tong sa 13th month pay kay murag sa katong previous press con na mention to nimo ang computation sa kining 13th month pay. Unsa gyud saktong computation ana? Included ba ang overtime or basic lang yun ang computation ana?
Very good. Yes, very good question. Ang ato nga overtime pay is based on the basic salary earned. So that also goes to the overtime work, no? Kung 12 oras imong trabaho, 12 oras imong basic. Ang overtime is 25%. Way labot ang 25%, pero ang 12 oras nga basic pay, apil gyud na siya. No, kay naay uban nga naay few, no, few companies nga 8 oras ra gyud ang basic. No nya 12 oras ang trabaho, di makalimtan ang basic component of the overtime pay.
Speaking of overtime, RD, dunay uban nga murag mo reklamo, especially over the weekend, RD, nagpa-phone in may og mga questions, nagpa-send sa social media. Usa kuno na sa reklamo sa uban nga mga trabahante, RD, kanang di gyud mohatag og overtime ilang mga amo. RD, unsa may angayang buhaton sa mga empleyado ana?
Oh, so muduol sila sa among buhatan, no, natay online pod nga single entry approach, no? So nasa tong website. So mo register ta didto kung para ma-online, then tawagan mo namo og ang inyong kompanya. No, we start with the SENA or single entry approach. Kung gahi ra gihapon atong inspeksyonon, then it's controverted to a case.
RD, naa gyoy laing gipadangat diri nga question online. Pwede ba kuno makadawat og overtime pay katong mga dili regular employees like contractual employees, talent, unsay kuan ana?
Yes. Actually, ang tanan nato nga mga entitlement nga naa diha sa labor code, regardless of employment status, no? Tanan overtime, holiday, tanan. So, entitled gyud bisan pa og dili regular.
Ah, alright. RD, I understand, walain ko kanang October 1 this year nagsugod ta sa atong bag-o nga wage order, di ba, implementation na punan sa katong atong increase of 33 per day. Kumusta na inyong observation? Kumusta ang inyong monitoring sa mga companies? Nituman ba sa bag-o nga minimum wage atong mga empleyado, ang mga Mga kumpanya?
So far, we have found na there are about 25%, no, sa ato nga na inspection nga wala pa nakatuman sa ato nga minimum wage, no? And we give them after inspection 20 days to comply. So after 20 days ug dili gyud ka comply, mahimo na na siya nga kaso. So nanay pending case ang kompanya. Kung agency ka, walay rason, no, nga ang principal automatic yun na siya nga moaumento sa contract rate sa agency.
Alright. So mao na ni RD 468, I remember 458 mao na atong minimum wage karon per day for Class A ha, I mean, mga kapuso. Class A meaning Metro Cebu.
Cities.
RD. So kung ingon ani RD overtime unya ka nang ang complaints man sa uban or more ang kabalaka sa uban, RD, kay murag umureklamo sila basig initan sila sa trabaho.
Oo, gyud Concern.
Daghan. Mo action gihapon ta og anonymous letter. No, nakita na nato nga hadlok tinuod ta, labi na kinahanglan kay tas trabaho. Mo action mi bisag anonymous letter. Importante lang nga naay address sa kompanya. Kung mahimo ang ngalan pod sa manager or sa tag-iya aron amo mabisita.
Ah, daghan-daghan pag gyud <laughs> ikapangutana, Nick, no? But gamay ang ato ang oras. So RD, finally, unsa imong mensahe adto sa tanan nato mga kapuso?
Ang ako lang ang magpasalamat ta sa labi sa mga companies that are very generous. Many of them are very generous. Daghang labaw pa sa 13-month pay hatag. Ug sa GMA, sa akong mga guwapo ug guwapa direct nga host.
Thank you kayo, RD, for joining us this morning. Daghang mga na-clarify nga mga pangutana sa atong mga kapuso. Thank you so much, mga kapuso. Director Lilia Estillore sa DOLE Region 7. Mubalik pa, mga kapuso, GMA Regional TV Live. Tutok lang.